Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali. Hello mga bata! Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga hanapbuhay sa komunidad. Kung handa na kayo, simulan na natin! Dentista. Nangangalaga sa mga ngipin. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Magsasaka. Nagtatanim ng palay at gulay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Panadero. Gumagawa ng tinapay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Karpintero. Gumagawa ng bahay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Pulis. Nanghuhuli ng mga masamang tao. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Doktor, nangangalaga sa ating kalusugan. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Guro, nagtuturo sa mga bata na bumasa at sumulat. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Nars, kasama ng doktor sa pangangalaga ng may sakit. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Bumbero, sumusugpo sa sunog. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mangingisda, nanghuhuli ng mga isda. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Tubero. Nangungumpuni ng mga sirang tubo. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga tanong. Siya ay nangangalaga sa mga ngipin. A. Magsasaka. B. Nars. C. Dentista. Ang tamang sagot ay C. Dentista. Siya ay nagtatanim ng palay at gulay. A. Magsasaka. B. Panadero. C. Karpintero. Ang tamang sagot ay A. Magsasaka. Siya ay gumagawa ng tinapay. A. Magsasaka. B. Panadero. C. Karpintero. Ang tamang sagot ay B. Panadero. Siya ay nanghuhuli ng mga masamang tao. A. Pulis. B. Bumbero. C. Doktor. Ang tamang sagot ay A. Pulis. Siya ay gumagawa ng bahay. A. Mangingisda. B. Tubero. C. Karpintero.
Ang tamang sagot ay C. Karpintero. Siya ay nangangalaga sa ating kalusugan. A. Guro, B. Bumbero, C. Doktor. Ang tamang sagot ay C. Doktor. Siya ay nagtuturo sa mga bata na bumasa at sumulat. A. Guro, B. Nars, C. Doktor. Ang tamang sagot ay A. Guro. Siya ay nanghuhuli ng mga isda. A. Tubero, B. Mangingisda, C. Panadero. Ang tamang sagot ay B. Mangingisda. Siya ay sumusugpo sa sunog. A. Bumbero, B. Guro, C. Karpintero. Ang tamang sagot ay A. Bumbero. Siya ay kasama ng doktor sa pangangalaga ng may sakit. A. Guro, B. Doktor, C. Nars. Ang tamang sagot ay C. Nars. Siya ay nangungumpuni ng mga sirang tubo. A. Magsasaka, B. Tubero, C. Pulis.
Ang tamang sagot ay B. Tubero. Mahusay mga bata! Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!